Yan, good evening guys. Eto, gagawan lang natin ng video about doon sa pinost ko kanina na isang vlogger, eh, yung sunload sensor daw, heat daw yung sinusukat. Yan. Ito guys, papakita ko sa inyo actual. Dito mismo sa Nissan Almera ko. Ayan. Meron tong automatic climate control na air conditioning. Yan oh. Auto AC yan. At meron siyang sunload sensor. Ayan. Papakita ko sa inyo. Naka-ready na ngayon guys yung scanner ko. Ayan. Meron siyang sunload sensor dito. So ayan. Sunload sensor yan. Yan. Ang sunload sensor dyan guys is ito. Itong isa na to. Ito. Yan ang sunload sensor. Yung isa cover lang yun. Ito talaga yung sunload sensor. Ngayon papakita ko sa inyo, no, na totoo ba yung sinasabi niya na heat ang sinusukat na sunload sensor. Ito guys yung pruweba na mali siya sa part na yon, sa comment niya na heat ang sinusukat. So ito papakita ko sa inyo. Ito actual to, nakasalpak yung scanner natin. Ayan, Thinkcar. Ayan, ang scanner natin ay Thinkcar o ThinkTool. Ayan, tapos ayun yung BI na naka ano sa ibaba, sa ilalim. Ayan. Naka ignition on tayo. So ito papakita ko sa inyo ha. Ang sinusukat kasi ng sunload sensor yung intensity ng liwanag ng araw o kaya kahit anong liwanag, ayan, susukatin niya. Ngayon ito, kung makikita nyo, naka-ano ko sa sunload sensor, naka-data monitor ako, ayan. Naka-zero po siya, ayan oh. Ngayon papakita ko sa inyo, pag tinutukan siya natin ng liwanag, ayan, yung sunload sensor, magbabago po yan. Ayan ha, ito yung cellphone oh. Sa cellphone lang po yan. Gabi na oh, gabi. Gabi tayo ngayon. Ang oras natin ay 7:36 PM. So gabi yan. So ibig sabihin, walang sikat ng araw ngayon kasi syempre gabi. Ayan. Papakita ko sa inyo, ayan oh. Ayan, kitang-kita sa camera. Ilawan ko ngayon yung sunload sensor. Ayan oh. Kita nyo guys, nagbabago. Yung zero, ayan oh, nagbabago siya. Tatanggalin ko yung ilaw. Tututok ulit. Oh. Ayan oh, tutok ko. Ayan oh. Tapos tutok ulit, zero. Ayan, oh. Nagkakaroon siya ng reading, ayan oh. Nagkakaroon ng reading.
Ayan. So, hindi, ayan o, ilaw lang ng cellphone yan. So, liwanag ang sinusukat ng sunload sensor, hindi po heat. Ayan, hindi po siya init. Liwanag po. Ayan. Ngayon, ang trabaho niyan, kaya meron ng mga auto climate control ng air conditioning. Ayan, since aircon na rin to, explain ko na rin sa inyo kung anong purpose niyan. Ang purpose ng sunload sensor ay sukatin yung liwanag. Let's say na nakapark kayo sa maliwanag, yan. Mag-a-adjust ngayon yung climate control nyo, yung AC controller nyo. Yan. Mag-a-adjust ng temperature. So, pwede siyang malamig, pwede siyang mainit. Yan, depende po sa liwanag na madedetect niya. Ngayon, may epekto rin po yan kapag kayo nakatint. Yan. May epekto rin po yan. So, kalimitan naka-install yan sa mga naka-automatic AC. Pero kapag naka-manual AC nyo, wala kayong makikita ganyang sunload sensor. Ayan. Ito, makikita yun, scan. Ayan, kung makikita nyo, ito, may DTC ako sa sunload sensor. Oh. Ayan. So, ito, kalimitan lumalabas to kapag wala siyang ano, tulad to, nakatinta ko. Yung liwanag, medyo hindi niya nade-detect. Kaya yan, kalimitan, lumalabas yan dito sa Nissan Almera. Pero, normal po yan. Yan. Ngayon, try natin i-delete. Yan, error code, clear fault code. Deletable naman yan. Ayan. Yan, clear fault code. Yan. Read fault code. Ayan, meron pa rin, oh. So, bumabalik pa rin. Ngayon, tatapatan natin ng araw. Ng liwanag. So, liwanag. Ayan. Tapatan natin siya ng liwanag. Try natin ngayon siyang i-delete. Clear fault code. Ayan. Ayan, clear fault code. Read fault code. Oh, wala na, di ba? So, hindi mo siya madedelete kapag walang araw o walang liwanag na nakatutok sa kanya. Ayan. Madedelete mo siya kapag mayroong liwanag. Pero kapag madilim, hindi mo siya madedelete. Ayan, na-delete natin, oh. Ulitin natin, read fault code ulit. Oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Kasi wala nang liwanag. Oh. Ngayon, ulitin natin, ha. Clear fault code natin. Ayan. Okay. Okay, read fault code. Andun lumalabas. Pero kapag nilagyan natin ng ilaw, ilaw yan. Ayan, lagyan natin ng ilaw. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, oh, nakailaw. Oh. I-clear natin. Clear fault code.
Ayan, completed. Read fault code. Oh, no DTC is detected. So, yan, ang sunload sensor, kalimitan talaga lumalabas yan. Lalo na kapag madilim, yan, nagkakaroon ng ganyan DTC. Yan. Pero na-erase lang yan kapag tinutukan nyo ng liwanag. So, ayan. Ang gusto ko lang i-emphasize dito na mali yung comment niya na init ang kailangan para mag-operate yon o yung function ng sunload sensor. Hindi po, mali po yon. Liwanag po ang sinusukat ng sunload sensor. So ayan. At sana may natutunan kayo sa mixing video na to. Ayan. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe guys yan sa aking munting YouTube channel na Mechanic James PH. At i-follow ang aking Facebook page na Niscare. Yan, si paring JP, yan, kumpare ko yan. Technician niya, kasama ko yan sa Nissan. Kaya knowledgeable yan sa mga ganyang mga electronic. Lalo especially sa mga sensor yan. Mga kami ay tawag doon, natapos namin yung training course sa Nissan. Kaya yung mga ganyan sensor eh pinag-aralan namin yan. So ayan, yan lang ang may maiko-comment o mai-share kong video about dun sa comment ng isang sikat na vlogger. Yan, maraming salamat.